Inudurugan.
Ay, Snow!
Inudurugan ng halaman.
Namiss mo kapatid mo? Snow! Tumaba-taba na nga siya eh.
Eh, sige, pinapakain niya nung ano, dahil lagi na.
Ongkoy! Kay! Uy, ito na kapatid mo si Snow. Oh, ayaw mo?
Pumunta ako kapatid ko.
Ay, nakita na uli yung magkapatid.
Naghanap ako ng talapak manicure.
Ay, nakita na uli ang magkapatid.
Sabi daw ni Benny, tanga ka, pumatol ka na sa iyong kapatid. Matanda pa pala sa'yo. Tanga ka, pumatol ka na sa asawa mo. Sabi kay Nika.
Eh, di sabi, ano,
Snow, bless mo na, Snow. Uy, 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 uy.
para ka napagdala sila.
Uy.
Pati si Benny eh.
Sabi ni Benny, hayaan mo siya.
Uy, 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 uy.
Yun lang ang parang pinakasaya niya.
Ongkoy.
Pero di naman siya nangugulo.
Oo, yun na. Pero parang sa akin, di ba?
Pero ang pangit sana kung bisita ko eh.
Snow. Sarap buhay na ng Snow dito ah. Kinalmot mo ako ah.
Busy-busy si Ate Delia talaga sa akin.
Ongkoy.
Sa?
Koy.
Sabi ko, ayan o, sasayaw ba tayo?
Ano sabi?
Sa Ate Delia ba, busy-busy.
Snow. Eh, Snow.
Ah, may, di ba nakatayo yan? Nakitayo yan. Nakitayo.
Namiss mo kapatid mo, Snow?
Ako na ba siya?
Ah, namiss mo kapatid mo?
Mm-mm. Ako na rin, eh. Ah, tawasin ko lang.
Ay, Ongkoy, ang kulit mo talaga, Ongkoy.